Isang sapa sa Changhua, kamakailan lang, maraming basura, sabi ng nakasaksi, ang mga basura na ito, galing sa grupo ng mga migranteng manggagawa, dumating ang pulis para mag-imbestiga, upang alamin ang pagkakakilanlan kapag nahuli ang tao. Pagmultahin. Ilang lalaki ang nakatayo sa tabi ng sapa, naghahagis ng lambat para manghuli ng isda. Nasa tabi ito ng Maoluo Creek sa Fen-yuan, Changhua. May mga tao na nangingisda dito tuwing bakasyon, pero may mga bisitang nakakita rin. Mga migranteng manggagawang kumakalat. Ayon sa turista, ang mga migranteng ito, pagkatapos manghuli, pumuputol pa ng sanga para mag-apoy, tapos naliligo pa sa tubig, pero ang mga basura at sirang lambat, iniwan lang sa lugar.
Kapag nasira ang lambat, tinatapon lang, may dalang alak pa raw sila, at pagkatapos, nagmomotor pa.
Sabi ng nakasaksi, pumunta para kumuha ng larawan ng kalikasan, hindi inaasahan na kuhanan ang mga migranteng sumisira sa kalikasan. Agad dumating ang pulis, mag-imbestiga rin ang River Authority.
Kaunting basura at dumi sa lugar, makikipag-ugnayan kami sa Environmental Office para tiyakin.
Ayon sa River Authority, ang pagtatapon ng basura sa tabi ng ilog, maaaring pagmultahin ng NT 1,200 hanggang NT 6,000. Kapag napatunayang nakapinsala sa ilog, may karagdagang multa na NT 25,000.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.